Ito, nagbigay na naman ng referral para dalhin sa custom. Yes. Ilang referral na po yung naging hawak namin para dalhin sa custom. Pinapansin ba sa custom? Hindi po pinapansin sa custom.
Lahat ng mga O F W sa buong mundo, huwag niyo iboto ang kandidato ng administrasyon. I-zero ninyo! Yan!
Yes, ako po si Jeffrey Balsan, ang uh, O F W Assistance Advocates Leader. Chairman po ng O F W Assistance Advocates Leader. Napakatagal ko na pong pinaglalaban tong uh, balikbayan boxes scam. Kasi I have fifteen chat box na ang bawat isa nasa isang daang mahigit. Pero until now, hindi pa rin nabibigyan ng uh, solusyon yung ating uh, balikbayan boxes. So kung saan saan na ako lumapit, media, nilapit na sa media, mayroon pang iba na naglumapit na kay Raffy Tulfo, nagbigay ng uh, referral dalhin sa Bureau of Customs, wala pong nangyayari. So ang ginawa ko, total nung umuwi ako rito, sa akin sila lumapit, pinush ko na pinush until now. Nakikipaglaban ako rito sa Senado, na ilapit ko na kay uh, sa ating mga senador. Pero nung nag-request tayo ng letter na magkaroon ng resolution, kasi gusto ko magkaroon ng investigasyon. So, until now, wala pa rin investigasyon. Ang nangyari, naglabas ng resolution si Senator Lito Lapid. Nagulat na lang ako, walang nangyayaring investigasyon. Yung pala, binitiwan na ni Senator Lito Lapid, pinasa na niya sa komite ni Raffy Tulfo. Makita-kita ko nung mga nakapost sa TikTok, kaalyado pala ng B B M si Lito Lapid.
Pero sir, may tanong ako. Noong panahon ni, ni previous uh, President uh, Rodrigo Duterte, nangyayari ba yun?
Takot sila eh.
Wala, hindi nangyayari.
Takot sila. Alam mo, sa ito rin, gusto kong sabihin din ha.
Hindi ito nangyayari.
Sa thirteen years ko sa O F W, nung naupo lang din si Tatay Duterte, doon ko lang na lasap na mahal na mahal kami ng bayang Pilipinas. Mahal na mahal kami ng presidente namin.
Kasi sa akin no, na-experience ko more than twelve years na rin akong O F W sa apat na bansa. No? Pero hindi ko naranasan yung ganitong, pag pinadala mo yung O F W box mo, legal naman yung pag-send mo, no? Tapos ititingga nila dyan sa kuwan. Dapat ididemanda sila.
Dapat sana. Kaya nga gusto ko, gusto ko magkaroon ng investigasyon kasi dyan sa investigasyon sa Senado, magkakaroon tayo ng oath.
Ididemanda sila ng O F W.
So kailangan nakataas yung mga kamay natin. Bawal tayo magsinungaling. So hindi sila makakapagsinungaling kung nasaan na yung mga bagay. Kasi may hawak po ako, yung mga bagahe po ng mga O F W is naibenta na. Ano na po nangyari ngayon? Wala na.
Kasi
Kaya nandito po ako ngayon kasi tumawag ako ng Huwebes, pinapabalik nila ako sa legislative ni Raffy Tulfo at sa legislative ni Lito Lapid para alamin ko kung kailan magkakaroon ng hearing. Yun lang po, kaya nandito po ako ngayon. So, yun lang po muna sasabihin ko. At panawagan ko kay uh, sa ating mahal na Pangulong Duterte, sana po panahon na rin ang pagkakaisa natin at mabalik po kayo sa pwesto para sa aming mga O F W. Dahil nung naupo kayo, nalas doon po namin nalasap na mahal na mahal niyo po kaming mga O F W. Ngayon po,
bilang O F W din,
wala.
Do, doon nyo nararamdaman, sir, yung pagka kung gaano ka makamasa si Pangulo
noon,
Yes.
Digong.
Okay.
noon, kagaya ng tanim bala noon, sa airport nung panahon lang ni Pangulong Duterte, ang luminis ang airport.
Thank you, sir. Oh, sige. Tuloy.
<laughs> Na kami noon, pag obligado kami ipaparol ng plastic yung mga box namin for eleven years.
Ano bang mayroon sa ano Tanimbala sa airport? Ano ba yung anong anong eksena doon?
Iksina, sinisiksikan nila ng bala kahit nakaparol yun ng plastic yung box mo.
Oh.
Panahon lang ni Pangulong Duterte, isang salita lang ni Pangulong Duterte, kahit nung panahon ni PNoy kukumpara, kahit ang salita ni PNoy, walang naniniwala. Isa lang salita ni Pangulong Duterte, ganito, pag hindi kayo tumigil, ipakain ko yung bala sa inyo. O, tigil sila lahat.
Wala. Grabe si tatay.
Ganon din yung box na yan.
Bisaya, Bisaya.
Kung yung box na yan, ay nagkaisa ang mga O F W. Walang mangyari dito sa hearing-hearing na yan. Kung ang tao ang may-ari ng box na bilang O F W, idemanda nyo yung carrier. Yung carrier ng box nyo. Kasi bayad na magmula doon sa origin yan eh.
Tsaka may insurance yan, di ba?
Hindi na kailangan, oh, may insurance yan. Hindi na kailangan idadapa natin sa Senate o saan man yung uh, committee dyan. Dahil yan, fully paid nyo na yan. Kaya wala nang yan. Kaya sila dyan, sa Senado, alam naman natin trabaho nila.
Ay. Ay, sorry, sorry. Mayroon pala kayong ganyan.
Na nagbubutas lang sila ng upuan dyan.
May papakita lang ako sa inyo, ha?
Sa amin yan.
May
Le- legit.
Sa amin yan.
papakita lang ako sa inyo. Ito, nagbigay na naman ng referral para dalhin sa custom.
Yes.
Ilang referral na po yung naging hawak namin para dalhin sa custom. Pinapansin ba sa custom?
Legit.
Hindi po pinapansin sa custom.
Sa amin yan. Galing kami Tulfo.
Dinala nyo na po ba yan sa custom, sir?
Galing.
Useless lang din ito.
Pumunta na kami ng custom, kuya.
Useless lang din ito. Sinasabi ko na sa inyo, useless lang yung referral na ano.
Kung hindi kayo viral, hindi kayo papansinin yan.
Nine years, ay nine months na sa
Yeah.
Kinakailangan muna mag-viral ang issue. Hindi nyo ba napapansin? Kinakailangan viral muna ang issue bago kayo papansinin ito.
Hindi, kasi pangalawa na namin to. Nung Huwebes, pumunta kami. Pumunta kami ng custom. Ganun pa rin, pasa kami sa may cares ng custom, sa may pier kami. Pinasa sa may cares.
Yeah.
Tapos, pag, uh, pagdating namin, pinasa na namin kasi kami sa may Sucat, Parañaque, kung saan yung anuhan, bagsakan ng cargo. Ngayon, Nagpasa kami na itong mga papel namin lahat, pina, pinatrace namin, trace nila, yung isa kanya na-trace, nandun sa ano. Kaso hindi nila ma-release yung mga box namin kasi habang hindi daw nagbabayad yung ano ng embassy ng o ano ng Kuwait, hindi nila i-release. Kasi one, oh, mahigit one million na daw ang hindi nila nababayaran. Kaya parang abandon lahat ng box namin, hindi nila mapalabas.
Grabe, ang dami nyo na palang ano, paper.
Oo, sobra na to. Mas isang taon na mahigit yung iba.
Mama, ito tanong ako. Pag galing sa Kuwait ba, pag pinadala sa cargo carrier, hindi ba fully paid na yan?
Yes, sir. Pasok.
May insurance na yan?
Qualified na po kami. Oo, lahat.
Oh, wala silang karapatan iharangin. Dapat i-release nila yan dahil yan ay magmula sa Kuwait.
Ang ano kasi, mabayad nga kuya, kaso ang ano
Bayad na lahat yan.
Lumapit na sila kay Raffy Tulfo, eh
nila,
Walang mangyayari dyan.
bakit?
ang Kuwait kasi hindi nagbabayad.
Ang car ang car cargo carrier doon, bigayin nyo doon.
Sa daming lumapit.
Kaila- kailangan mag-viral.
Eto ha, alam niyo yan, O F
Sige.
Bigayin nyo yung carriers galing sa Kuwait.
W. Ang daming cases na nilapit ninyo sa sa istasyon niya.
Oo.
Pang ano na na, hindi nga eh, ito lang naman lagi binibigay.
Hindi napapansin yan. Kinakailangan ma-rape muna kayo, mag-viral muna kayo, bago kayo papansinin ng
Ano ba kami, magwawala kami
Tama
taong yan.
magwala.
Oh, eto na, magba-viral na ho kayo.
po kayo, sir.
<laughs>
Ngayon, pag viral na sa isyo, sasakay na yan sila para marami na siyang followers.
Yeah.
Kumikita yan dyan sa mga issue na
Ibig
Oh,
yan.
sabihin, yun ang tatak ng Tulfo, mga walang kwenta.
tama, tama. Tulfo.
Ever since talaga yan. Yung tatak Tulfo, hindi talaga ako, ano dyan, hindi talaga ako saludo dyan mula noon.
Alam mo dyan sa mga marami na ako na-encounter ng mga kalisorbi no, na Tulfo daw sila, maraming natutulungan.
Gusto niya, gusto ni Raffy Tulfo ma-identify siya as hero ng mga W.
Sabi ko, examinin nyo muna sarili nyo. <laughs>
Kailan? Yung totoong hero.
Oo.
Kunyari lang yun.
Ano ma'am, ano, ano?
Kunyari lang yan, hindi totoo yun.
Sabi ni B B M pa noon, bago pa lang upo siya, huwag ninyong pahirapan ang mga anak ng O F W, asikasuhin nyo. Nasaan na ngayon? B B M, na protektuhan nyo yung mga O F W, wala.
Wala nga yung bigas eh. O F W W pa kaya?
Oo, oh, wala din pala.
Yung pangako ni, ano, ni Raffy Tulfo na sa O F W, anong, ano mo?
Wala din kwenta.
<laughs>
Kaya mga kababayan natin sa twenty twenty-five, tandaan nyo yung kandidato ng administrasyon, huwag nyo iboto. Yan lang.
Ay, nagalit si sir eh.
Down nyo na lahat kahit ang pangako nila. Lahat ng mga O F W sa buong mundo, huwag nyo iboto ang kandidato ng administrasyon. I-zero ninyo. Yan.
Thank you, thank you.
I-zero ninyo, huwag kayo bumoto. Oo.
Sino ma'am, sino mo? Si Manny Pacquiao? Eh di ba na di, di ba nung election panay banat yun, makipag sabi niya nga, oh, makipagdebate ako diyan one on one. <laughs> Grabe ang politika talaga eh, no?
Kaya nga nakakapagod.
Politika, grabe talaga. Kasi titingnan natin, ako po ay natatawa kay
Grabe.
Ako naiinis bilang O F W.
Manny Pacquiao. Meron na siyang taga-dictate sa tabi niya.
Nakatagal-tagal na pala yan, hindi nila inaksyonan.
Sasabihin niya pa agad na, hinahinay lang po.
Isang taon na po mahigit yung iba.
Ibig sabihin, hinahinay lang, dahan-dahan lang.
Dapat ibalik nyo doon sa carrier, ang pigain nyo doon yung carrier sa Kuwait.
Kasi hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan yung sinasabi ng taga-coach.
Wala na nga po yung Hindi na po namin makontak.
Tama, tama.
Halos lahat ng number namin.
Yes, oh yes, mami.
Ano basta ang, ang, ano, ang panawagan ko sa mga D D S, wag na iboto yan si Jinggoy Estrada. Bias yan.
Ay.
Hindi marunong mag interview, hindi marunong mag ano sa mga taong bayan, kakampi siya sa mga taong may ano.
Inis na inis si sir eh.
Wag siya, gin, gin, ano, mas mabuti pa si ah, Sir Morales, kasi Sir Morales talagang marunong, matalinong tao. Oh, pero si Jinggoy, palibasat na kulong sa mukha niya, kulungan. Bagay siya doon sa kulungan. Hey! Oo.
Naniniwala pa naman ako sa sinabi niya.
Kaya wag, oo.
Ay, alin, sir. Ay, mami, sige po, continuous.
Yun nga, ah, wag lang iboto ba lahat ang kakampi ni Jinggoy Estrada sa kay B B M, wag natin ibubuto. Kailangan yung line up ni Tatay Digong at saka kay Inday Sara, yun lang po kaya nang makatulong sa atin.
Mm. Mm.
Please mga kababayan ko, maawa naman kayo. Lahat tayo ito magkakapatid. Yun, ah, ah, D D S tayo. Nagkakaisa lang yan. Oo, wag na natin butuhin yan si Jinggoy. Ayon si Bato, bubutuin natin yan kasi ang ano, tapos si Tolentino. Ayun. Yan lang, tsaka si Morales, si Bantag. No, yan ay bubuto natin kasi talagang mag-fight yan sila. Si ano, si Vic, ah, si Vic Rodriguez, attorney.
Yes.
Buto natin yan, tsaka si Glenn
Mm.
Pero i-required nyo lang lahat
Chong. Sa hirap at ginawa, hindi nila iiwanan.
pag may
At si Harry Roque. Ito si Harry Roque, oh.
kinakailangan lang ebidensya.
Ito, oh.
Yung katulad ngayon, nandito kayo.
Diyos ko, mabait yan. Doon ako nakatira sa kumpanya.
Sir, kayo, safety
Kaya masasabi ko, mga kababayan, yan lang ang ibubuto natin. Yun lang.
Thank you, mami. Thank you po.
pag gagawin nyo po, bawat pagtitipon, nakatulad dito,
Galit na galit yung sir ko ah.
totoo naman eh.